Isang maganda at mapagpalang araw po sa mga minamahal kong kababayan na makakapanood at makakarinig ng isinulat kong awitin sa video ito. Ang awiting ito ay buong puso ko pong inihahandog sa sambayanang Pilipino, lalong-lalo na sa mga kabataan, mga magkasintahan, at sa mga minamahal at hinahangaan naming mga personalidad. Sa ganitong paraan po ay maipaparating ko ang aking mga mahalagang mensahe at mga payo bilang isang Pilipino na mayroong pagmamahal sa aking bayang sinilangan at pagpapahalaga sa kalinisan, dangal at karangalan ng ating pagkatao. Kapatid kong Pilipino, makinig ka sa ipapayo ko sa iyo. Ito ay mahalaga sa pagkatao nating mga Pilipino. Saan ka man maparoon, Luzon, Visayas, Mindanao, at saan man panig ng mundo. Ingatan mo ang iyong labi na hindi mahalikan ng taong hindi mo tunay na iniibig. Ang iyong labi ay para sa asawa mo lang. Ang iyong labi ay para sa magiging asawa mo lang. Huwag kang magpapahalik sa labi, sa pisngi lang. Huwag na huwag kang hahalik sa labi, sa pisngi lang, para maigalang ang ating lahi. Huwag kang magpapahalik sa labi, sa pisngi lang. Huwag na huwag kang hahalik sa labi, sa pisngi lang, para tularan ang ating lahi. Ang paghalik sa pisngi ay pagmamahal, kapatid. Magandang kaugalian ng lahing Pilipino. Ang paghahalikan sa labi ay pagmamahalan pang mag-asawa. Hindi ka dapat makayurak at hindi ka rin dapat mayurakan. Para ikaw ay irespeto at pagkatao mo hindi madungisan, huwag kang magpapahalik sa labi, sa pisngi lang. Huwag na huwag kang hahalik sa labi, sa pisngi lang, para maigalang ang ating lahi. Huwag kang magpapahalik sa labi, sa pisngi lang. Huwag na huwag kang hahalik sa labi, sa pisngi lang, para tularan ang ating lahi. Huwag kang makikipaghalikan sa labi sa hindi mo asawa. Ang lips to lips ay simbolo ng pag-iisang dibdib. Hindi dapat lapastanganin ang sakramento ng kasal. Ang Panginoong Yesus ang siyang nagtatag, kaya't dapat natin itong igalang. Ikaw isang Pilipino nagmula sa bayang pinagpala. Magkaroon ka ng kabutihang asal at maging kapuri-puri ka sa Diyos. Huwag kang magpapahalik sa labi, sa pisngi lang. Huwag na huwag kang hahalik sa labi, sa pisngi lang, para maigalang ang ating lahi. Huwag kang magpapahalik sa labi, sa pisngi lang. Huwag na huwag kang hahalik sa labi, sa pisngi lang, para tularan ang ating lahi. Tayong mga Pilipino ay may dugong bayani. Hindi tayo bastos, hindi tayo baboy. Ang kulay natin hindi puti kundi kayumanggi. Itaas mo, kapatid, na ikaw ay Pilipino. Itaas mo na ikaw ay Pilipina. Magagandang kaugaliang pamana ng ating mga ninuno ay dapat natin sundin at igalang. At para masabi na ikaw ay may paggalang, huwag kang magpapahalik sa labi, sa pisngi lang. Huwag na huwag kang hahalik sa labi, sa pisngi lang, para maigalang ang ating lahi. Huwag kang magpapahalik sa labi, sa pisngi lang, Wag na wag kang hahalik sa labi, sa pisngi lang para tularan ang ating lahi. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya't mahilabi nang ngumingiti. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya't mahilabi nang ngumingiti. Problema'y dumarating, ating labi patuloy ngumingiti. Huwag kang magpapalik sa labi, sa pisngi lang. Yo, break it down. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya't may labi nang ngumingiti. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya't may labi nang ngumingiti. Problema'y dumarating, ating labi patuloy ngumingiti. Huwag kang magpapalik sa labi, sa pisngi lang. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pakikinig, at sumainyo pong lahat ang basbas at pagmamahal at pagpapala ng ating mahal na Panginoong Hesukristo. Naway pagpalain po lagi tayo ng Diyos na Maykapal.